It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa...
Kung nakita niyo po na parang pabiro po yung pagkakasabi ng Pangulo.
Ah, wala. Hindi pwedeng pabiro. Hindi pwede. Hindi pwede. Pang ina, pag si Duterte nagbiro. Ah, hindi pwede magbiro yan. Totoo yan pag si Duterte. Pero dito, biro-biro lang. Yan ang tinatawag natin talagang merong pagkiling. Yung judgment nyo talagang sabit-sabit na. Dito mo makikita talaga ito si Claire Castro. Eh, talaga nga namang ano na. Alam mo yon, yung kanyang judgment, eh, sabit-sabit na. Bakit? Una, ito, yung pabiro. Pag si Duterte nagbibiro, halimbawa, doon sa sinasabi niyang si Pangulong Duterte, eh, gumagamit daw ng marijuana. Di ba sinasabi nito ni Claire Castro, si Pangulong Duterte nga sinasabi niya, gumagamit siya ng marijuana. Ito ho, malinaw, Al Jazeera na nagbalita, pabiro nga, ba't hindi sinabi ni Claire Castro? Dito, wala namang sa kaugalian ni Marcos ang magbiro sa speech niya. Bakit niya sasabihin ngayon pabiro? Porket sablay?